Left hook. Đối thủ có lẽ không trụ nổi và đó là chiến.
Napahanga talaga ang isang napakagandang diwata ng Vietnam sa bagitong Pinoy boxer na ating kababayan. Muli na namang nagpakitang gilas ang isang bagitong boksingero na tinaguriang anak ni Casimero dahil sa sobrang angas nito sa ibabaw ng lona. Halos mapatay ni Kabayan ang matangkad na Thai na kanyang nakalaban. Sobrang lakas ng kamao ng ating boksingero kaya parang lantang gulay na parang sinampay sa lubid ng ring ang Thailander na kalaban. Kaya naman yung diwata ng Thailand ay labis talaga siyang hinangaan. Eto na talaga yung boksingero na maaari talagang pumalit kay Cuadro Alas, John Riel Casimero. Subscribe. Si Arvin Jan Pasiones o A G Pasiones ay isang bagitong Pinoy na boksingero, labing-walo anyos na ipinanganak at nagmula sa bayan ng Cebu, ngunit naninirahan na ngayon sa Ho Chi Minh City, bansang Vietnam. Bata pa lamang ang ating bida ay nakaranas na ng pambubuli sa mga kalaro at kaklase, kaya na-inlove ito sa pagbaboxing at naging sobrang maangas para hindi na mabuli. Hindi naman siya nabigo dahil natural ang kanyang talento sa pagiging isang boksingero. Lahat ng kanyang nakalaban na nambubuli sa kanya dahil daw siya ay mahina at payatot ay talaga namang pinahirapan ng ating bida. Press na press na undefeated na bagito ang ating boksingero.
Vâng, và cho tới bây giờ hai võ sĩ cực kỳ cống hiến. Oh, knockdown rồi, knockdown rồi.
Ang kanyang huling nakalaban ay isang powerful na Thai na boksingero. Sobrang yabang po talaga ng boksingerong Thai na ito dahil siya ay may one hundred percent knockout power ratio. Sa record na eight wins, lahat ay tinapos sa pamamagitan ng knockout. Untouchable po ang kalaban ng ating pambato. Sa weigh-in pa lamang ay di na sila mapigilan. Gusto nang magbangasan ng dalawang boksingero. Sobrang yabang ng Thai at binubuli ang ating pambato. Ngunit lilipad ang ulo nito pag nangyari na ang bakbakan ng dalawang boksingero. At nito lang August eleven taong twenty twenty-four ay nilabanan naman niya ang tinaguriang Terminator ng bansang Thailand. Ngunit tatlong beses itong pinabagsak sa loob lamang ng round one ng napakalupit nating kababayan.
Cú đấm trúng đích từ a gi. Rất tốt với cú móc, đối thủ ngã rất thắng.
At nang nilabanan naman niya ang pinakahalimaw daw na boksingero ng bansang Thailand na si Wang Chai Nyang Hansa. Isang suntok lang ang kinailangan ni Kabayan upang mahimatay ito sa laban.
Shot has put him down. What a beautiful performance. You call him a sniper, it's like a Barrett fifty cal because every shot has put him down.
At sa huli niyang laban ay inisip fight lang din niya si Rene Mark Cuarto ng Zamboanga del Norte. Kaya naman nanalo sa desisyon ang ating boksingero.
And ito naman si Joey Bantilan. Rematch ang tinatawag niya, and that is very possible as well. We would like to see this.
Decision. Arvin John Pasiones.
Araw ng Sabado, March twenty-five, taong twenty twenty-three, sa Saigon Sports Club, Ho Chi Minh City, bansang Vietnam, magaganap ang laban ng ating kababayan na si A G Pasiones kontra sa hambog na Thai boxer na si Sarawut Jamtong. Napakaraming Vietnamese na nanunood sa laban na ito ang mapapahanga talaga ng gusto sa galing ng ating pambato.
Xin mời trọng tài Nguyễn Quang Vinh bắt đầu trận đấu.
Pagpasok pa lang ng Thai ay naghihiyawan na ang mga tao. Crowd favorite ang Thai na boksingero habang underdog naman po ang ating pambato. Round number one, kumpiyansa talaga ang Thai na kalaban na matatalo niya kagad ang ating kababayan. Naging agresibo ito at gusto na kagad tapusin ng Pinoy sa round one pa lamang ng kanilang bakbakan.
Tố chất cực kỳ vượt trội và chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem liệu có một màn knock out thật sự nhanh chóng hay không. Để cho võ sĩ đã có ba lần lên đài với hai lần knock out, đó là Arvin Pasiones. Hiệp đấu đầu tiên đã bắt đầu và ngay lập tức chúng ta đã thấy được là đỏ
Sa umpisa pa lang ng kanilang laban ay pabago-bago na ng stance ang ating kababayan.
đầu như thế nào.
Orthodox at Southpaw ay kaya niyang panghawakan.
Ra tay phải nhà thua
Kaya naman dito ay nawasak ang Thai na kalaban.
và đang sẽ thi đấu đến mười hiệp đấu.
Hindi naman basta-basta nagpatalo ang ating kababayan at pinakita ang kanyang magandang depensa at halimaw na opensa sa laban. Literal na mamaw ang Pinoy sa kanyang galawan. Agresibo agad ang Thai na kalaban pero pinag-aaralan na tinatansya lang siya ng Pinoy na ating kababayan.
Nổi tiếng là rất nhanh, là cũng tốt đến từ Pasiones. Thể hình về chiều cao và sải tay. Và vừa rồi thì uh, Pasiones đã có Mà Sarawut Amlong cho rằng đó chỉ là
Nagyayabang na agad ang Thai na boksingero habang nakapokus lang sa laban ang ating pambato.
Sarawut Amlong đã không phải đánh trọn vừa rồi. Đã có số từ Sarawut Amlong.
Sa round number two, kontrolado na ng Pinoy ang laban at dito na niya tatapusin ang mayabang na Thai na kalaban. Isang napakalakas na one two combination ang pinakawala ng ating kababayan, ang brutal na nagpabagsak sa hambog na Thai na kalaban. Sa tindi ng kamao ng Pinoy, gumapang-gapang ito habang pinipilit niyang tumayo. Ngunit sa sobrang hilo ay tuluyan ng bumigay ang Thai na boksingero. Sobrang napahanga naman ang mga Vietnamese, lalo na yung diwata sa galing ng ating boksingero. Napasayaw-sayaw po si A G Pasiones at naging sobrang maangas ang ating boksingero na parang galawan ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Instant superstar po si A G Pasiones sa bansang Vietnam. Siya ay hinangaan ng husto ng mga tao at winagayway ang bandila ng mga Pilipino.
Sa sobrang angas naman ng Thai na kalaban nito, nagawa pa nitong sumayaw-sayaw kahit na ito ay nakatikim ng isang brutal na pagkatalo. Si A J Pasiones ay isang bagitong Pinoy na boksingero ang sigurado na susunod sa yapak ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Araw ng Linggo, August eleven, taong twenty twenty-four, sa patimpalak ng Lead W B A Asia Vietnam Tournament ng boxing, makakalaban ng ating pambato ang isang Thai na boksingero. Si Nantanon Tongchai ay tinaguri ang Terminator. Sobrang angas nito na may labing tatlong panalo, labing dalawa sa pamamagitan ng K O at dalawang talo lamang. Samantalang ang ating pambato ay may siyam na panalo, lima sa pamamagitan ng K O at wala pang talo. Kaya sa laban na ito, heavy underdog talaga ang ating boksingero. Sobrang angas naman talaga ng entrada ng Thai na boksingero. Hinakbangan na lamang niya ang lubid ng ring dahil napakatangkad nito. Pero round number one lang pala ang itatagal niya sa ating pambato.
Câu nói nhà tôi ba đời làm võ sĩ boxing chuyên nghiệp.
Dito sa round number one, agresibo agad ang Thai na kalaban pero pinag-aaralan lang siya ng ating kababayan.
Đó thì với a gi là thành tích bất bại ở đấu trường chuyên nghiệp, tám chiến thắng và năm chiến thắng bằng knockout. Trận đấu hứa hẹn sẽ rất bùng nổ, trận đấu tám hiệp ở hạng một trăm mười pound. Cú đấm tốt của Pasiones. a gi ép luôn đối phương, lối đánh nhanh đầy tốc độ vẫn luôn là thứ cực kỳ cuốn hút mà a gi Pasiones làm được. Nhưng đừng quên rằng đối thủ của anh cũng rất đáng sợ và còn trẻ hơn cả anh nữa. Ép được đối phương. Liên tục là những cú đấm trúng đích từ a gi. Rất tốt với cú móc. Đối thủ ngã rồi. Đối thủ choáng choáng say đòn rồi và đây mới là hiệp đấu đầu tiên thôi. Tốc độ vẫn luôn là điều mà a gi mang đến. Gục rồi, gục thật rồi, không thể tin rồi.
Sobrang angas ng galawan ni kabayan, parang binaril-baril niya ang Thai na kalaban.
Đây là hiệp một và mới chỉ là hai phút mười lăm giây. Có lẽ trận đấu vẫn tiếp tục. Left hook. Đối thủ có lẽ không trụ nổi và đó là chiến thắng cho a gi Pasiones. a gi Pasiones đã thắng.
Si A J Pasiones ay isa ring Pilipinong boksingero na may potensyal na balang araw ay magiging world champion din natin ito. Papalit kay Manny Pacquiao at Cuadro Alas John Riel Casimero. Subscribe.